Good morning mga kachikalabs at beshi ko. Isa sa nakita namin guys, ayan yung ali po ng siya at nag-seizure at biglang bumagsak. Buti na lang hindi nabagok ang ulo. Galing daw po siya sa Manila. Tapos napapunta siya dito sa Calamba para humingi din ng tulong sa mga politiko, sa mga tao. Sa katunayan nga po, may dala po yung mga medical records. Isa ito sa sakit ng lipunan natin guys. Lalo na yung may mga sakit, kulang talaga tayo sa mga gamot. To think na may pera naman talaga ang Pilipinas, ang dami po kasing magnanakaw sa politiko, di ba? Nakakalungkot. Nabibigyan naman daw po siya ng gamot sa kanilang baryo, sa kanilang place. Pero hindi po sapat. Siyempre dapat i-sustain po yun, di ba? Kawawa mga kababayan ko dito sa Pilipinas. Lalo na ngayon mag-e-election, ang tatamis ng bibig talaga ng mga tatakbo dyan. Sana naman po kung mananalo kayo, gawin nyo yung nararapat. Sa ibang bansa nga, pag may mga ganyang sakit, libre lahat eh. Bakit dito sa Pilipinas hindi magawa? Kasi ang daming buaya. Kaya kayo mga kapwa ko Pilipino, matuto na kayo. Napakapangit ng health system sa Pilipinas habang sa ibang bansa libre lahat yan. At sa mga nakaupo naman po dyan at sa mga tatakbo ulit, aba, mag-isip-isip po kayo, magkaroon kayo ng hiya, di ba? Hindi yung ang pinapaganda nyo lang yung buhay nyo. At sa mga kababayan ko na syunga, Diyos ko, nakita nyo namang merong nakawang nagaganap, huwag nyo nang iboto pa. Kung ulitin ko yung pagtulong ng mga politiko niyan sa inyo, hindi nyo yan utang na loob ha. Huwag kayong syunga-syunga kasi. H B na naman ako sa inyo. Lalo na dito sa amin, twenty-two million per year ang budget. Kaya nga, di ba, katulungan kayong paulit-ulit yan, okay lang at hindi yan utang na loob. Obligasyon nila yan ha, hindi yung magpapayaman lang sila.
Punta natin.
Eh, J P rin naman pala to eh. Ay, pero ano, Jose Reyes sa ano,
Jose Reyes, ma'am.
Sa Manila.
Manila. Oo.
Hello, ayan si ate yung biglang nahulog po siya, tas nag-seizure. Ayan, okay ka na ate? Si Ate Melda. Hi Ate Melda. Yan, sana, sana maging okay ka, sana maging okay siya guys.
Ako naman minsan lumalapit na, ano, sa Cavite.
Ay,